Muli na namang nagbukas ang klase, subalit wala pa ring nabago sa kalagayan ng ating sistema ng edukasyon. Kahit na pinagtatakpan ng gobyerno ang mga kakulangan, hindi rin nila naikaila ang mga kakulangan na ito sa aklat, sa upuan, mga guro, at siksikan ang mga bata sa mga hinating silid-aralan. Nananatiling maliit pa rin ang sahod ng mga guro, na hindi nga ito tumutungtong sa guhit ng kahirapan. Dahil mismong National Wage Productivity Commission ang nagtatakda na upang mabuhay ng disente at marangal ang isang empleyado, kailangan kumita siya ng 1,004 kada araw. Sa 18,549 per month na kita ng mga guro isang buwan, 618 lamang ito kada araw. Kaya kulang na kulang talaga. Actually, short ito ng 400. Kaya kasama sa mahirap na masasabi ang ating mga guro. Overworked, underpaid ang mga guro noon at ngayon ay halos kayod kalabaw kami sa eskwela na humahawak ng mahigit 60 mga bata, maliban pa sa trabahong inuuwi sa bahay. Kadalasan, nalalagay pa kami sa panganib tuwing eleksyon sa mga nagtutunggali at mga nagbabangayang mga politiko. Walang overtime pay o incentive man lamang kahit pumapasok pa kami ng Sabado matapos magturo ng 6 na oras na sunod-sunod. Kahit nga bakasyon ay inuobliga kaming mag-report, lalo na tuwing brigada eskwela at mga summer training seminars. Noong June 30 ay 4 na taon na sa kanyang poder si PNoy. Malapit na rin ang kanyang ikalimang SONA. Wala pa ring dagdag na sahod ang mga guro mula nang siya ay maupo. Kahit na maraming mambabatas ang sumusuporta sa panawagan naming dagdag na sahod, wala daw itong pondo, sabi ng Pangulo. Hindi totoong walang pondo, pagkat siya ang pork barrel king na may hawak na 1.3 trillion. May napapabalitaan pa nga na may unused budget ang ating National Treasury sa halagang 180 billion, kaya hindi totoong walang pondo.
Hindi lang talaga prioridad ni PNoy ang aumento sa sahod ng mga guro at kawani ng pamahalaan. Siguro dahil walang baril at armas, hindi tulad ng pulis at sundalo, isang hiling lamang mabilis pa sa alas 4, bumibigay ang gobyerno. Kaya may mga bagong baril ang mga pulis at may mga bagong barko, helicopter at eroplano rin ang Armed Forces of the Philippines. Wala na ngang dagdag na sahod, binabawasan pa ang ating mga benepisyo. Ginawang 5,000 ang dating 10,000 na PEI natin. Wala na rin ang PBB at tatanggalin pa ang Productivity Incentive Pay. Sobra na, tama na. Dapat wala na ngang debate na itaas ang sahod ng mga guro. Malinaw ang ating mga legal na batayan kaugnay nito sapagkat sa ating konstitusyon, edukasyon dapat ang may pinakamataas na budget at bigyan ng prioridad. Nariyan din ang Republic Act 4670, Magna Carta for Public School Teachers, na dapat ay umaayon sa taas ng presyo ng mga bilihin ang sahod ng mga guro. Lahat ito ay binabaliwala ni Benigno Simeon Aquino III. Sa darating na SONA, abutin natin ang pinakamaraming bilang ng mga guro sa ating mga faculty club. Magsagawa ng mga pulong ang mga division chapter hanggang sa mga local school chapter. Ituloy ang pagsuot ng armband. Gawin itong Monday habit. Tuloy pa rin ang streamer at tarp hanging sa lahat ng mga eskwelahan. Maglabas ng mga pahayagan, newsletter, laman ng ating mga kahilingan, paninindigan sa mga isyu ng ating sektor at bayan. Nasa panig natin ang opinyong publiko sapagkat wasto, nararapat, napapanahon at makatwiran ang ating kahilingan. Walang bibitaw. Tuloy ang laban para sa disenteng pamumuhay at marangal na sahod. Kailangan nating magkaisa mula sa 17 division ng National Capital Region kasama ang mga probinsya. Kailangan magsanib ang ating lakas. Magsama-sama tayo sa July 28, sa SONA ni PNoy, hanggang sa World Teachers Day sa October 5. At kapag sa araw na ito, wala pa ring alokasyon sa budget 2015 ang aumento ng ating sahod, magsisilbi itong isang hudyat upang paghandaan natin ang sabay-sabay na pagliban sa ating mga klase. Ipaglalaban natin at ipagtatagumpay dagdag na sahod sa mga guro 25,000 at 15,000 sa mga kawani. House Bill 245, isa batas na, mabuhay ang mga guro.